Salamat sa sponsor.
Salamat sa sponsor. Dito ka.
Kay Bebe yan.
Sinong bebe?
Bebe!
Sinong bebe?
Sinong bebe?
Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. Okay na? So for today's video ay magbabag raid po tayo. So matagal ko nang gustong gawin to. Kaso nakalimutan ko yung ano no. So matagal ko nang gustong gawin to, ibabag raid yung bag ni Tropang George. Sira na. Ay hindi sira. Yan. So ito yung nasa laman ng maleta niya. Ito yung bag na bit-bit niya. Mga files niya. Ewan ko kung anong laman ito.
Ginagawa mo sa bag ko?
Bag raid nga. Alam nga naman maleta raid, bag raid. Siyempre, malay mo, may makita tayong mga ano dito. Inappropriate.
Mukha mo.
<laughs> Malay mo, may makita tayo dito, di ba? So, ibabag raid natin to.
Makita kang pera dyan.
Pera, hindi pera. So, unahin natin tong bag niyang black. Hi, Popo! <laughs> Sumunod sa'yo. So, ibabag raid natin to, guys. Guys. Nandito yung mga, ano niya, mga laman, mga files, mga ewan, mga importanteng dokumento yata nandito. Ano yan?
Maleta ko. Magmamaleta rin din ako.
Ano maleta raid? Eh, akin din yan eh. Dito ka, ano dito. So, ito yung maleta na dinala niya. Actually, akin to. Siyempre, halata naman.
Puro na lang sa'yo.
Halata naman din kasi. Favorite color ko yan. Alangan naman sa'yo. Yellow? Sa'yo? Sa akin to yellow. Nagpalit kami nung last time kasi yung sa kanya is blue. Ito yung yellow kasi mas malaki.
Sobrang pangit.
Oh, sobrang pangit daw. Yellow. Ang ganda kaya nito. So, ito yung bag. Nilagyan niya ito ng mga chocolates. Kasi dapat matagal ko na itong ginawa eh. Eh, kaso sobrang busy. Ito yung binili niya na na-scam siya. Akala niya malaki. Sobrang liit pala. O, diba? Ito yon. May nakalagay pa. Wala.
Ay. Remote dyan.
Remote ng, yung light light. Ng lightning natin. Ito. Oh. Eh, akin to eh. Charot. Ano yung cotton buds? Yung mga pinaglalagay pa nito dito. Ah, mga ano man to?
Ano yung dyan? Ano ba ito?
Salamat sa sponsor.
Ano salamat sa sponsor? Dito ka.
Kay Bebe yan.
Sinong bebe?
Bebe!
Sinong bebe?
Si Baby.
Sinong bebe?
Si Reynaldo.
<laughs>
Salamat sa sponsor, Bebe. Reynaldo.
Ah, okay. This is vape. Wait! Ako nga magbaba... Sino magbabag raid? Ako, ikaw. Ako, di ba? Dito ka. Dito ka, hindi ka makikita. Dali.
I'm shy.
Lasa na siya. Nawang na sa shy, be. <laughs> Ah.
Maglinis akong tenga nga madumi.
Sabi niya, binigay daw to sponsor. Alam ko naman, binili niya to.
Kay Bebe yan.
Wow, binili niya to. Anong flavor nito? Buksan ko to.
Wag!
Buksan ko?
Madumi tenga.
Ew. Ay, ang bango! Honeydew. Para siyang sa...
Honeydew.
Oo, yung, alam mo yung... Wait. Alam mo yung juice?
Oo. Alam ko.
Pwede pa pa?
Hindi pa pa.
Bawal daw. Wag. Tapos, ito. Ano to?
Sa headset.
Tinan mo, tatay. O, dinilaan niya yung ano ko. Ah, sa headset. Okay.
Mabango ba ito?
Teka lang, hindi makita. Char. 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 <laughs> Teka lang.
Ay, masarap.
Ay, pawis. May wallet. Ay, may wallet, may pictures. Kasal ka pala, Col? Kailan ang anniversary, Col?
16.
<laughs> Kailan ang anniversary, Col? Ah, 16.
16.
Nakipagtalo pa yan. Iba yung 16. Ah, ba? Ako magbabag. <laughs> Tinanong ko siya, kailan ang anniversary? Nakipagtalo talaga yan siya. 16 daw. Siguro iba talaga yun. Iba yun. Mamaya na yan. So, ito na yung bag niya, guys. <laughs> Ayan. Ito yung bag. Remember mo?
Ah.
Ang bag na to? O ano?
Ibigay yan ng tropa ko.
Bigay ng?
Tropa ko.
Bigay ng tropa.
Oh, magtropa pa lang tayo nun ah.
Hoy, hindi tayo tropa nun.
Ano ba tayo nun?
Hoy, December na yun.
Oh, edi Christmas gift ng tropa ko.
Tropa.
Oh.
December yon. Gift ko.
Ah, ikaw pala yung tropa ko. Tropa. Salamat, tropa.
<laughs> Thank you, tropa.
Pagdali, di.
So, ito yung bench yan, guys, ha. Hindi ako bumibili ng mga bench-bench na yan. Pero niregaluhan ko siya bag na bench para mapalitan yung bag niya.
Wow, utang na loob. Ano yan?
Para mapalitan yung bag niya.
Utang na loob ba yan?
Yes. Hindi ako kasi bumibili ng bench. Uy. Tapos sa kanya bumili ako.
Utang na loob ba yan?
Teka lang, simula tayo dito sa maliit na bulsa.
Bakat pala yung ano ko. Uy, tago. Tago ko lang.
Bad.
Bakat pala. Sorry.
Char. Yung may ganito-ganito pa siya, guys. Oh. Tigisa kami nito. May pag ganito-ganito pa. Si Blink, si Baby Blink. Nandiyan si Baby Blink. Hindi mo na kumusta si Baby Blink.
Ewan ko, nahinga pa ba yan? Nakabalot eh.
Meron pa siyang ganito. May ballpen.
Ay, shout out Chef Oscar.
Kay Chef Oscar.
I'm using your ball pen.
So, I will not use this because this one has a history.
I bring your pen.
<laughs> History. History. Ako pa nagbigay nito sa'yo, di ba? Ballpens.
Puro na lang ikaw.
Siyempre, ganun ang asawa. Binibigyan yung mga husband para makumpleto yung mga gamit niya. Oh. May candy pa. Tapos na yun.
3 years ago.
Okay, yung candy?
Candy.
Kaya pala lagkit, oh. Tapos may nail cutter. Yan, sa mga mag-iisip ng ipang regalo nyo kay Tropang George, nail cutter. Tingnan nyo yung kuko niyan. Diyos ko. Mayat maya na nail cutter. Uy, may pera pa siya, oh. Oh. Philippine money. Eto, kanino to?
<laughs> Akin. Bigay ng tropa.
Sinong tropa na naman?
Si Ate D.
Binigay?
Ninakaw ko. Ninakaw ko sa drawer niya.
Nalala niya sa akin, nakita ko siyang suot niyan. Tapos sabi ko, uy, may bago kang ano, sabi niya. Oh, kaya tidi galing. <laughs> Yun pala, kinuha niya lang daw doon, uy.
Wala man nagmamayari, kaya ninakaw ko na. Pero nagpaalam ako sa drawer.
Nagpaalam ka sa drawer. Anong sabi ng drawer?
Okay, kunin mo na.
<laughs> Tapos, next. Ano naman to? Wipes. Hindi nakikita yung ano eh. Yung bag.
Bakat pa naman eh.
Ayun oh, may...
Oh, may una pala. Sorry. Censored, guys. Please.
Sir Hilasa. Inano niya talaga to. Parang inano niya na to sa ano pa lang eh.
Inayos?
Inayos na eh. Parang pinantatanggal na yung mga dapat hindi ko makita yata eh. Ito, ano niya to sa ticket. Sa ticket booking reference. So, dito na tayo sa loob.
Yung kanyang passport. Kailan ito ma-expired?
2020. I still have 5, 28.
20?
I still have 3 years, 4 years.
2028. So, saan tayo pupunta?
I'm going to Canada soon. See you, Americans. I'll be there.
Hilasa. <laughs> Hilasa? Daw?
Ayaw! <laughs> Ayaw!
Bisig natin. Hindi, baka may makita tayo dito ng mga unexpected eh.
Puro picture ko ah. Mga imbalsama.
Parang blur.
Yung imbalsama.
Ah. <laughs> Meron pa. Uy, bigyan mo pala ako ng ganito.
Bakit?
Ipantatakot ko lang. Hindi, doon part doon sa wallet ko, palitan ko yung isa kasi pag nakikita ni Mucha, ginaanuhan.
Galit na galit yun sa tsura ko eh. Bata pa oh.
Eto kasi yung last time. Di ba ganito yung sa isa kong wallet? Tapos laging sinasabi ni Mucha, kung, ang dami niyang ID. Ba't ang dami mo mga ID? Pare-pareho lang naman yung ano.
Eh siyempre, mayat maya.
Oh.
Ay, bata ko pa dyan oh. Gwapo ko pa dyan.
Ito yung
Bata pa ako.
na ano dati. Alam mo yung nahuli? Akala nila magnanakaw?
Ang gwapo ko dito, bata ko pa dito.
Yan yung nahuli dati.
Grabe.
Yung akala nila magnanakaw siya.
Oh, bata ko pa dito ba?
<laughs> Totoo yun. <laughs>
Ano nangyari sa tsura ko ay?
Ah, or kaya ito. Ito yata yun. Yung akala nila magnanakaw siya. <laughs>
Hindi magnanakaw, snatcher.
Ano palang magnanakaw tsaka snatcher? Tinagalog ko lang naman yun.
Hindi magnanakaw.
Oh.
Ano yun?
Ano?
Pumapasok ng bahay. Yung snatcher ng bibigla sa streets.
Yun yun. Napagkamalan.
Hindi naman ako sa street, sa loob ng train.
Sa loob ng train. Paglabas ng train, pupunta siya sa Gilligan sa trabaho ko. Sabi ko magla-lunch lang kami, mag-dinner. Tapos ang tagal-tagal. Lianza Cesar, 4 set, 4, 13 RP, whole body. Whole body.
Na, magkuy whole body.
Ah, ito yung katulad nun. Ang daming ID, ang daming pictures.
Siyempre.
O, ito, ano to? Dami-dami.
Collectors of IDs.
Ah.
Libangan ko po mangolekta ng ID. Basta ID na may pangalan ko, kolektahin ko yan.
Talaga?
Never true.